Ang kwento ay nagsisimula sa isang lalaking walang pagmamadaling nagmamaneho ng kotse. Biglang dumulas at huminto ang mga gulong sa kalsada, at agad na nag-ingay ang mga tao sa paligid, nakatingin sa nakatigil na supercar. Isang binata ang bumaba mula sa sasakyan, may tiwala sa sariling ngiti sa kanyang mukha, na nagpatigil sa mga nakamasid. Si Shen Yuan, ang pinakamayamang second generation sa paaralan. Nagpapalit na naman siya ng supercar. Sigaw ng ilan. Mula sa loob ng sasakyan, unti-unting lumabas ang isang pares ng puting high heels, kasunod ang isang dalaga na may hubog na katawan at isang mapanuring ngiti sa kanyang labi. Nang makita ito ng mga lalaki sa paaralan, napuno sila ng inggit at inis. Kakapasok lang niya sa paaralan, pero nakakuha na agad siya ng top quality na babae mula sa flight attendant department. Bulong ng ilan. Si Shen Yuan na naman. Ang buwisit na lalaking yan. Ilang binata ang napapamura habang namumula ang kanilang mga mukha. Mayaman, gwapo, syempre siya ang may prioridad na pumili ng kanyang magiging kapareha. Hindi lang prioridad, mukhang minomonopolyo na niya lahat. Ang daming diyosa sa paaralan ang may gusto sa kanya. Tahimik na naglakad si Shen Yuan at ang dalaga papasok sa paaralan, habang patuloy ang pag-uusap at bulungan ng mga estudyante. Kahit ang mga dalaga sa itaas na palapag ng gusali ay naiinggit sa babaeng kasama niya. Si Joe Wanting, hindi ba mas maganda ako kaysa sa kanya? Reklamo ng isa. Kung hindi lang ako nag-alinlangan noon, baka ako na ang nasa tabi niya ngayon. Nakakainis. Sa tingin mo, may pag-asa pa kaya ako? Ang babaeng kausap niya ay sumagot ng malamig, ang pagkakataon ay para sa mga handa. Huwag kang matatalo kay Shen Yuan. Si Shen Yuan, na may kumpiyansang tingin, ay saglit na lumingon pataas sa mga nag-uusap at binigyan sila ng isang ngiti, isang ngiting umaakit ng mga bubuyog at paru-paro. Masaya nilang tinungo ang shopping mall. Ngunit iyon ay isa lamang alaala ni Shen Yuan. Habang iniisip ito, napuno siya ng panghihinayang. Noon, kinaiinggitan siya ng lahat. Isang marangyang buhay ang kanyang tinatamasa, ngunit ang lahat ng iyon ay nawala sa kanyang ikatlong taon, dahil sa isang matinding dagok. Nalugi hindi lang ang tatlong travel companies ng kanilang pamilya, kundi nagkaroon pa sila ng utang na isandaang milyon.
Bumalik siya sa realidad. Pumasok siya sa dormitoryo at malakas na nagtanong, "Mga tol, wala ba si Lao Zhang? Nag-night shift ba siya?" Ngunit isang malamig na sagot ang sumalubong sa kanya. "Shen Yuan, hindi naman tayo ganun ka-close, di ba?" Isa pang kaklase ang nakasandal habang natatawang nagsalita, "Akala mo ba ikaw pa rin yung rich young master na dating tinatawag namin kapag gusto mo, at iniiwan kapag ayaw mo?" Hindi nakasagot si Shen Yuan. Tahimik siyang umakyat sa rooftop para makalanghap ng sariwang hangin. Napabuntong hininga siya habang iniisip. Lahat ng dating kaibigan ko, isa-isang lumayo sa akin. Ano na ang gagawin ko? Pati mga magulang at kapatid ko, nakikitira na lang sa isang inuupahang kwarto. Dati, kaya kong magrenta ng sariling tirahan, pero ngayon, kailangan kong bumalik sa dormitoryo ng paaralan. Huwag na nating pag-usapan ang marangyang buhay noon. Hindi ko nga alam kung paano ako mabubuhay ng maayos sa susunod na mga araw. Sa gitna ng kanyang pag-iisip, bigla siyang tinawag ni Zhou Wantang at dinala sa isang sulok para mag-usap. Pagdating niya, malamig itong nagsalita. "Shen Yuan, tama na. Huwag mo na akong kontakan. Sana makahanap ka ng babaeng mas makakaintindi sa'yo." Nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi niya alam ang isasagot. Hindi siya makapaniwala. "Zhou Wantang, tatlong taon tayong magkasama. Isang salita mo lang, tapos na. Ganoon ka na lang kabilis makalimot." Tinitigan siya ni Zhou Wantang, ngunit ang kanyang mga mata ay malamig. "Huwag mong gawing parang drama ang lahat, Shen Yuan. Alam mo naman kung anong klaseng relasyon meron tayo." Matapos ay inayos niya ang kanyang buhok at tumingin sa nakaparadang luxury car sa gilid ng kalsada. Bago siya umalis, nagbilin pa siya. "At isa pa, huwag mo na akong tawaging Zhou Wantang. Kung mag-cruise man ulit ang landas natin sa hinaharap, mas mabuting hindi na tayo magkita ulit." Pagkasabi nito, pabayan niyang binuksan ang pinto ng sasakyan. Sa narinig niyang mga salitang iyon, tuluyang nawala ang pag-asa ni Shen Yuan. Napabuntong hininga siya. Bago pa siya makapasok sa kotse, mabilis na hinawakan ni Shen Yuan ang pinto at pinigilan siya. "Sandali, Wantang." Nagulat si Zhou Wantang, bahagyang kinabahan, at napatanong, "Ano pa bang gusto mo?" Sa mga sandaling iyon, wala nang bakas ng pagmamahal sa mga mata ni Shen Yuan. Malamig ang kanyang tono nang sabihin niya, "Yung mga designer bags na binili ko para sa'yo noon. Sa tingin ko, hindi mo na naman gagamitin sa hinaharap. Kaya, ibalik mo na lang sa akin." Nanlaki ang mga mata ni Zhou Wantang. Hindi siya makapaniwala. "Wala ka bang hiya? Tatlong taon tayong magkasama, at iilan lang ang binili mong bag para sa akin.
Ngayong maghihiwalay tayo, gusto mo pang bawiin. Dilim ang mukha ni Shen Yuan, ngunit pilit siyang ngumiti. Kung ayaw mo talaga, hindi ko na kukunin ang pera. Pero, paano kung balik-balikan natin ang dating alaala, kahit isang beses lang? Namula ang mukha ni Zhou Wantang sa inis at hinamak siya. Buwisit ka, layuan mo ako. Biglang may narinig silang isang matandang boses mula sa loob ng kotse. Wantang, pumasok ka na. Hindi mo na kailangang magalit. Tumitig ang matandang lalaki kay Shen Yuan at marahang nagsalita. Bata, saan ka ba papunta? Gusto mo bang isabay kita? Si Shen Yuan ay tumingin sa matandang nakaupo sa loob ng kotse, palihim na pinagtatawanan ang sarili. Kapag ako ang tumatawag sa kanya ng Wanting, parang bastos pakinggan. Pero kapag siya ang tumatawag, hindi bastos. Kalokohan. Malamig siyang sumagot, hindi na kailangan. Malapit lang naman ang bahay ko. Ang matanda, na may bahagyang mapanuksong tono, ay nagsalita. Busy kami ni Wantang, pero nag-aalala lang ako na baka masyado kang masaktan at mawalan ng matinong pag-iisip. Pakiramdam ko, dapat kitang ihatid ng ligtas pa uwi. Sa narinig niyang iyon, mas lalong naging mapait ang pakiramdam ni Shen Yuan, mas masahol pa sa pagkain ng sili. Pinatay mo na ako, tinusok mo pa ng direkta sa puso. Kung hindi ako gagantay, isa akong tunay na tanga, naisip niya. Habang iniisip ito, yumuko siya sa may pinto ng kotse at magalang na sumagot. Kuya, mabait kang tao, pinapahalagahan ko ang kabutihan mo, pero totoo ngang malapit lang ang bahay ko, ilang hakbang lang. Pagkatapos, bumaling siya kay Zhou Wantang at ngumiti ng bahagya. Wantang, mabuting babae ka. Sana alagaan ka niyang mabuti sa hinaharap. Naguluhan si Zhou Wantang, hindi maintindihan kung ano ang gustong gawin ni Shen Yuan. Pumasok na siya sa kotse, at ang lalaking nasa loob ay mayabang na nagsalita. Huwag kang mag-alala, Wantang. Ako ang bahala sa'yo. Ngunit dito na nagsimula ang kilos ni Shen Yuan. Bilang mga lalaki, dapat nating ibigay ang pinakamahusay sa mga babae, aniya. Si Wantang ay may maraming nakasanayan. Alalahanin mo ito muna. Una, gusto niyang gumamit ng Okamoto zero zero one condoms. Pangalawa, mahilig siya sa fishnet stockings, hindi kailangang mamahalin, kasi hindi iyon maginhawa. Pangatlo, mahilig siyang magsuot ng nurse at police uniform sa kama. Namutla ang matandang lalaking nakaupo sa loob ng kotse. Galit na galit ito at nagsalita, ang galing mo na lang magsalita ngayon.
Pagkasabi nito, mabilis niyang itinaas ang bintana, inapakan ang gas, at humarurot palayo. Si Shen Yuan, na nakatanaw lang sa papalayong sasakyan, ay napabuntong hininga. Uncle, sinabi ko lang naman ang mahalagang punto. Tumitig siya sa malayo at bumulong. Joe Wantang, baka tama nga ang naging desisyon mo. Sa ilalim ng nakakapasong sikat ng araw, iniangat niya ang kanyang kamay para takpan ang kanyang mga mata. Kalilimutan ko na lang. Wala na naman akong kinalaman dyan. Sana ang desisyon mo ay magdala sa'yo ng perpektong buhay. Ngunit biglang may narinig siyang mekanikal na boses mula sa kung saan. Tama, lahat ng tao ay dapat magsikap upang makamit ang kanilang perpektong buhay. Perfect Life System nagsisimula ang pag-download. Naglaho ang araw sa langit, pinalitan ng isang gintong orange na sistema panel. Napamulagat si Shen Yuan habang unti-unting lumitaw ang impormasyon sa harapan niya. Host, Shen Yuan. Edad, dalawampu't isa. Taas, one hundred eighty-two centimeters. Timbang, pitungpung kilo. Halaga ng ari-arian, walumpu't pito. Kalusugan, pitumpu't dalawa. Lakas ng katawan, pitumpu't lima. Kasanayan, wala. Pinawisan siya, itinuro ang sarili, at nagtanong ng nalilito. Ako, hindi ko naman hinihiling kung mabubuhay o mamamatay, so bakit may lumilitaw na ilusyon? Muli, lumitaw ang system panel, kasabay ng mahabang listahan ng mga gawain. Perfect Life System matagumpay na na-download. Ang perpektong buhay ay hindi lang nangangailangan ng pera bilang pundasyon, kundi pati na rin ang pagpapahalaga sa kabaligtarang kasarian. Magsimula ng limited time task. Gastusin ang pera sa isang babae na kaparehong edad na may favorability rating na higit sa animnapu. Kapag ang favorability rating ng babae ay tumaas ng tatlong puntos habang gumagastos ka, ang perang ginastos ay ibabalik ng doble. Ang pera ay dapat gastusin gamit ang account o cash. Hindi makapaniwala si Shen Yuan sa nakikita niya. Ako, may system hack ako, totoo ba to? Ilusyon, maglaho ka. Biglang, isang malambot na boses ang narinig mula sa likuran niya. Paglingon niya, isang babae ang nakatingin sa kanya ng may pag-aalala. Ang isang lalaki, dapat may itsura ng isang lalaki. Break up lang yan, hindi naman katapusan ng mundo. Sa puntong ito, muling lumitaw ang system panel. Counselor, Li Xiao. Lumapit ang babae sa tabi ni Shen Yuan at nagsalita. Nakita ko ang lahat ng nangyari kanina. Sa mga ganitong sitwasyon, ang pinakaangkop na linya ay galing sa mga kaibigan kong lalaki, paalam ay paalam, ang susunod ay magiging mas maayos.
Naguluhan si Shen Yuan at tumingin kay Li Xiao. Ngunit bigla niyang napansin ang pink na numero animnapu't lima na lumulutang sa ibabaw ng ulo nito. Nagulat siya, ha, sa ibabaw ng ulo ni Professor Li. Sa parehong sandali, naglabas muli ng notification ang system. Favorability rating ni Li Xiao sa host, animnapu't lima. Nanlaki ang mata ni Shen Yuan. Ibig sabihin, ang Perfect Life System ay hindi ilusyon. Totoong nag-e-exist ito. Samantala, si Li Xiao ay walang kaalam-alam at nakangiting nagbigay ng encouragement sa kanya. Shen Yuan, cheer up. Medyo nahihiyang nagkamot ng ulo si Shen Yuan at sumagot. Ayos lang ako, Professor Li. Sa loob-loob niya, nag-iisip siya, so, talagang may hack ako. Ngumiti si Li Xiao at nagtanong. Tama nga pala, kumusta na ang scholarship na sinabi ko sa'yo noon? Napag-isipan mo na ba? Maagang naisumat ang mga dokumento. Isa ito sa iilang bagay na maitutulong ko sa'yo. Matalim ang naging sagot ni Shen Yuan. Ang ilang libong yuan ay wala kumpara sa utang ng pamilya ko. Mas mabuti pang ibigay ang scholarship sa ibang estudyanteng mas nangangailangan. Nanahimik sandali si Li Xiao bago siya muling nagsalita. Dahil sinabi mo na yan, hindi na kita pipilitin. Ngumiti ng banayad si Li Xiao at mahinahong nagpaalala kay Shen Yuan. Kung sakaling magkaroon ka ng problema sa hinaharap, kahit tungkol sa relasyon, huwag kang mag-atubiling lumapit sa akin. Aalis na ako. Tandaan mo, kung may kailangan ka, lumapit ka lang sa akin. Pagkasabi nito, kumaway siya bilang pamamaalam at lumakad palayo. Pinanood ni Shen Yuan ang papalayong si Li Xiao, pagkatapos ay tiningnan ang system panel sa harapan niya. Ang limited time task ng system. Totoo bang maibabalik ng system ng doble ang ginastos ko? O dapat kong subukan ito ngayon? Habang iniisip ito, mabilis siyang tumakbo papunta kay Li Xiao, hinawakan ang kanyang kamay, at nagsabi. Professor Li, salamat sa pag-aalala mo sa akin. Sandali lang, bibilhan kita ng milk tea. Nagulat si Li Xiao at mabilis na sumagot, hindi mo na kailangang gawin yan, Student Shen. Pero bago pa siya matapos magsalita, tumakbo na si Shen Yuan. Ilang sandali ang lumipas, bumalik siya na may dalang isang tasa ng milk tea. Iniabot niya ito kay Li Xiao at ngumiti. Professor Li, para sa'yo. Iniabot ito ni Li Xiao, namumula ang mukha, at mahina ngunit tapat na nagsabi, salamat.
Kinuha ni Shen Yuan ang kanyang telepono at agad na tiningnan ang notification. Lumabas ang mensahe mula sa bangko. Construction Bank Card zero nine eight four. Natanggap, eighteen yuan sa sixteen forty ng ikasampu ng Mayo. Kasalukuyang balanse, ninety-nine yuan. Pinag-aralan niya ito. Orihinal na balanse, eighty-seven yuan. Ginastos sa milk tea, six yuan. Natirang eighty-one yuan. Natanggap mula sa system, eighteen yuan. Bagong balanse, ninety-nine yuan. Totoo, bumalik nga ng doble ang ginastos niya. Nanlaki ang mata ni Shen Yuan sa gulat. Kung palagi kong gagastusan si Professor Lee at mananatiling higit sa anim na po ang favorability rating niya para sa akin, hindi ko ba ito magagawa ng paulit-ulit? Ibig sabihin, pwede kong gamitin ang sistemang ito para palakihin ang pera ko. Habang pinagmamasdan niya ang papalayong si Li Xiao, napuno ng kasiyahan ang kanyang puso. May pag-asa pang mabayaran ang utang ng pamilya ko. Kung tama ang diskarte ko, mas yayaman pa kami kaysa dati. Nagliwanag ang mga mata ni Shen Yuan. Hindi lang ako babalik sa nakaraan. Dapat kong lampasan ito. Ngunit may isang problema, ang kasalukuyang puhunan niya ay napakaliit. ninety-nine yuan lang ang nasa kamay ko. Kailangan kong palakihin ito. Ang agarang dapat kong gawin ay magkaroon ng sapat na kapital at humanap ng tamang babaeng paggagastusan. Habang nakasandal sa isang pader, binuksan ni Shen Yuan ang kanyang telepono at nag-isip. Ang credit limit ko ay hanggang one thousand yuan. Ang utang ko mula sa gold bars ay twenty thousand yuan. Ang business loan ko ay twenty-one thousand five hundred eighty-four yuan. Dagdag ang natitirang ninety-nine yuan, may kabuuang forty-nine thousand six hundred eighty-two yuan ako sa kamay. Bigla siyang napangiti at naisip. Sa mata ni Professor Lee, isa lang akong mahirap na estudyante na may pamilyang baon sa utang. Kung gusto kong tanggapin niya ang isang mamahaling regalo mula sa akin, kailangan kong mag-ingat. Lumipas ang isang oras. Sa isang gilid ng daan, makikita ang isang basurahan na halos mapuno ng basura. Sa ibabaw nito, may isang sulat na bahagyang lukot, kasabay ng isang bagong damit na itinapon na rin. Tiningnan niya ang bag sa kanyang kamay at nag-isip. Ang bag na ito ay nagkakahalaga ng thirty-nine thousand eight hundred yuan. Ito ang bagong modelo ngayong tagsibol. Kailangan kong sabihin kay Professor Lee na high-end imitation lang ito para tanggapin niya. Naglakad si Shen Yuan papunta sa opisina ni Li Xiao, hawak ang bag.
Habang kumakatok, iniisip niya, may boyfriend kaya si Professor Li. Binuksan ni Li Xiao ang pinto, suot pa rin ang isang masikip na apron. Nagulat ito nang makita siya. Shen Yuan, bakit ikaw? Magalang na tinanong ni Shen Yuan, Professor Li, istorbo ba ako? Naghahanda ka ba ng pagkain? Napatingin si Li Xiao sa bag na hawak niya. Ano yan? Tanong niya nang may pag-aalinlangan. Diretsahang inabot ni Shen Yuan ang bag at maingat na nagsabi. Professor Li, sa loob ng tatlong taon ko sa unibersidad, marami kang naitulong sa akin. Noon pa man, gusto ko nang masaklian ang kabutihang iyon, pero ngayon ko lang lubos na naunawaan kung gaano kahalaga ang isang tunay na tumutulong. Ito ay isang maliit na bagay lang mula sa akin, sana tanggapin mo. Nagulat si Li Xiao nang makita ang bag. Mukhang napakamahal nito, naisip niya. Mabilis niyang sinabi, Shen Yuan, guro ako. Responsibilidad kong alagaan ang mga estudyante. Wala namang espesyal na pag-aalaga sa iyo, pareho lang kayo ng iba. Hindi na kailangang magbigay ka ng ganito. Pero inasahan na ito ni Shen Yuan. Professor Li, ito ay isang high-end imitation lang. two hundred yuan lang ang halaga nito. Alam mo naman ang sitwasyon ng pamilya ko, hindi ko kayang gumastos sa kung ano-ano. Ang dami mong naitulong sa akin. Kung hindi kita pasasalamatan kahit kaunti, isa ba akong matinong tao? Nag-isip si Li Xiao. Nasabi na niya ito ng ganito kaseryoso. Kung tatanggihan ko, baka masaktan lang siya. Hindi ko siya dapat bigyan ng sama ng loob sa ganitong sitwasyon. Sa huli, maingat niyang kinuha ang bag mula sa kamay ni Shen Yuan at ngumiti. Sige, tatanggapin ko ito muna. Pero sa susunod, sa kaarawan mo o sa isang espesyal na okasyon, ako naman ang magbibigay sa'yo ng regalo. Habang nag-uusap, biglang kumalat ang isang mabangong amoy mula sa kusina. Agad na tumakbo si Li Xiao papasok, sumisigaw, ay, hindi. Nasusunog ang nilaga kong karne. Sinamantala rin ito ni Shen Yuan para magtanggal ng sapatos at pumasok. Maya-maya, sumilip si Li Xiao mula sa kusina at nagtanong, Shen Yuan, hindi ka pa kumakain, di ba? Dito ka na maghapunan. Ngumiti si Shen Yuan. Hangga't walang problema ang boyfriend niya, ayos lang na manatili ako rito. Isa pa, ang mas malapit na pakikitungo ay makakatulong sa pagtaas ng paborabilidad, ibig sabihin, mas maraming pera ang maibabalik ng system. Biglang nagring ang notification ng system. Construction Bank Card zero nine eight four. Natanggap one hundred nineteen thousand four hundred yuan sa eighteen forty-five ng ikasampu ng Mayo. Kasalukuyang balanse, one hundred twenty-two thousand three hundred yuan. Kinuha ni Shen Yuan ang kanyang telepono, masayang iniisip. Pumasok na sa account ko. Ang bag na nagkakahalaga ng thirty-nine thousand eight hundred yuan ay may triple return na one hundred nineteen thousand four hundred yuan. Kapag ibinawas ang puhunan, halos eighty thousand yuan ang kinita ko. Hindi naman bago sa akin ang gumastos ng walumpu libo, pero kumita ng ganito kalaking pera sa unang pagkakataon. At sarili ko pang pagsisikap. Ito ang tunay na kahulugan ng kabataan. Ito ang tagumpay. Matagal siyang nag-isip at hindi napansin na natapos ng magluto si Li Xiao. Humarap ito sa kanya, Shen Yuan, umupo ka na at kumain. Ano pang ginagawa mo dyan? Nagulat si Shen Yuan at agad na nagtanong, tayo lang dalawa ang kakain. Nasaan ang boyfriend mo? Napakunot ang noo ni Li Xiao at sumagot habang inaalis ang apron, anong sinasabi mo? Wala akong boyfriend. Natawa si Shen Yuan. Mukhang wala nga siyang boyfriend. Mas madali itong pataasin ang paborabilidad. Lumapit siya at inalok, Professor Li, hayaan mo akong tumulong. Agad siyang tinanggihan ni Li Xiao, hindi na, hindi na kailangan. Pero mabilis si Shen Yuan, pumunta siya sa likuran nito at tinulungan siyang hubarin ang apron. Habang ginagawa ito, napatingin siya sa magandang hubog ng katawan ni Li Xiao. Okay lang, mabilis lang naman ito, sabi niya. Biglang may malakas at matinis na boses na sumigaw mula sa labas. Anong ginagawa niyo? Paglingon nila, nakita nila ang isang batang babae na nakatayo sa pinto, si Li Xiao. Natigilan si Shen Yuan at nauutol na sagot, wala. Ngumiti si Li Xiao at tinanong, bakit ngayon ka lang umuwi? Halika, kumain na tayo. Matapos hubarin ang apron, agad niyang niyakap ang bisig ng bagong dating at ipinakilala ito, siya ang nakababatang kapatid ko, si Li Meng. Piliting ngumiti si Shen Yuan, itinaas ang kamay, at mahinang bumati, hello, Li Meng. Ngunit nanlamig ang ekspresyon ni Li Meng. Hindi ako masaya, malamig niyang sagot. Napansin ni Shen Yuan na hindi maganda ang sitwasyon, kaya gumawa siya ng palusot. Professor Li, nakakain na ako bago ako pumunta rito. Babalik na ako sa eskwelahan. Habang tinatanaw ang papalayong si Shen Yuan, napaisip si Li Xiao. Hindi ba siya kakain kanina? Bakit bigla siyang umalis? Samantala, tinignan ni Li Meng ang papalayong si Shen Yuan, nakapamewang, at mariing sinabi.
Ate, pakiramdam ko may masamang balak ang lalaking yan. Agad na sumagot si Li Xiao, estudyante ko lang siya. Lalo pang nagalit si Li Meng. Napakalakas ng loob. Isang estudyante na gusto pang yakapin ang guro niya. Namula si Li Xiao sa kahihiyan, hinila ang kapatid paupo sa mesa, at sinabing, sige na, kumain ka na lang. Sa kabilang banda, naglalakad si Shen Yuan habang malalim na nag-iisip. Kanino ko kaya dapat sunod na gastusan ang pera? Si Professor Li, pero guro-student lang ang relasyon namin. Isa pa, hindi siya katulad ni Zhou Wantang na mahilig sa pera. Biglang may isang lalaking bumagsak sa harapan niya. Mabilis niyang nakilala ang lalaki at tinanong, "Hey, Huang Haibao, anong nangyari sa'yo?" Nanginginig na iniabot ni Huang Haibao ang kamay niya, maputla ang mukha, at nagmamakaawang sinabi. Brother Shen, ang Diyos akong si Fang Minhui. Pumunta siya sa sinehan kasama ang walang kwentang si Lei Zhangfeng. Nakilala agad ni Shen Yuan ang lalaking ito, si Huang Haibao, ang kanyang kasamahan sa kwarto. Agad siyang napaisip, si Fang Minhui, ang class beauty ng International Trade Department. Pero teka, kailan pa naging magkausap ang dalawa? Wala naman silang relasyon, di ba? Napabuntong hininga si Shen Yuan at walang emosyon na tinanong, so ano ngayon? Nagulat si Huang Haibao sa tugon niya. Brother Shen, anong klaseng ekspresyon yan? Hindi mo ba ako pinagtatawanan? Walang imak na tumingin si Shen Yuan sa gilid. Tumigil ka sa pag-aartista, tingnan mo kung sino ang parating. Lalong lumaki ang mata ni Huang Haibao nang makita ang dalawang magagandang babae na naglalakad sa harapan nila. Namula ang mukha niya sa kaba, ngunit agad siyang nagtanong. Brother Shen, nanood lang naman sila ng sine, di ba? Hindi naman sila nagpunta sa motel. Ibig sabihin, may pag-asa pa ako, tama. Tiningnan ni Shen Yuan ang kaawa-awang hitsura ng kasama at napailing. Gusto mo siya pero ganyan mo lang ibinababa ang sarili mo. Huang Haibao, sa ganitong klaseng diskarte, paano mo aasahang makuha ang isang babae? Ngunit nang tingnan niya ang isa sa mga papalapit na babae, isang numero ang lumitaw sa kanyang paningin. Pitumpu, nabigla siya. Ano to? Mayroon din siyang numero. Lalo pa siyang nagulat nang mapagtanto niya. At mas mataas pa ang paborabilidad niya kaysa kay Professor Lee.
I got so much motherfucking design on right now.